Ayan mga idol, no? Dito tayo sa Carmenplanas, Divisoria. Ayan o. Ayan. Kuha na lang natin video tong ano, latag ni ano, ni Kuya Anton, ng mga latag dito. Ito mga second hand to mga idol ha. Yan, mga second hand pero mga magagandang klase. Tsaka isa pa, hindi mga ano to, yung kumbaga original. Ayan, kasi yung original mas mahal, no. Ayan. Kasi disclaimer lang mga idol ha, bago natin babanggitin yung mga relo, tinatanong natin kung original o hindi. Yan. Kaya wag naman sana kayo magagalit. <laughs> Kasi yung ano, may naglalatag dito, siyempre tinatanong natin. Hindi naman pwede na halimbawa sinabi niya original, sasabihin natin fake, eh, baka magalit sa atin ha. Yan. Kayo ng ano mga idol, nasa sa inyo kung bibili ba kayo o hindi, no? Ayan. So start natin dito sa Alba. May Alba dito. Ito may Alba dito mga idol, oh. Ayan. Baka magustuhan nyo. Ayan, oh. 2,000 bintahan dito. Ay. 2.5, no? Ito 2.53. Ha?
Oo.
Oo. 2,500 Alba automatic. Ito yung likod mga idol, oh. Ayan. Diba? Ayan. Tapos medyo maliit lang siya mga idol ha. Yung braso. Ayan. Tapos may Seiko dito. Seiko Sports. Ayan oh, Seiko Sports. Ayan, automatic. Ito grabe, lupit oh.
Map meter yan, sir. Tawag niya map meter.
Oo. Ayun, ano.
Map meter.
Magkano sa ito? Magkano?
Yan, 4,000.
4,000.
Nasa ano yan, 26 ang ganyan yan.
4,000 mga idol, Seiko. Ayun oh.
Guma lang ko sa kabapin ko.
Tapos tong isa na to, ito. Swatch Swiss. Ayun oh, mga idol, oh, Swatch na Swiss oh. Magustuhan yan, ha? Ito Timex sa dino binibenta oh. Ganda nitong Timex. 2.5 yung bintahan ito ha. Ayaw pumukus eh. Yan, yan, yan na mga idol oh. Timex yan. Sariwa-sariwa pa to. Bago pa. Oh. Yan.
Oo, sa akin.
2.5 bintahan nito. Guess. Yan, baka magustuhan nyo, guess.
Ayan, tapos may Casio dito. Ayan, oh. Casio, may pulis. Ayan, oh.
Ilagay na
Ito may tag Heuer dito, maganda, oh, mga idol, oh. Binibenta ng ano, 4,000. Pero negotiable naman yan, mga idol, oh. Working chrono. Stopwatch. Ayan, oh.
8.
Mga idol, oh. Naikot yung ano niya, yung seconds niya, minutes, ayan. Ayan. Ito yung likod mga idol, oh. Ayan, oh.
Wow.
Tapos Casio meron dito.
Bawas pa siguro yan.
Ayan.
Tawarin niyo.
Ito, maganda din tong Casio na to mga idol. Baka magustuhan niyo. Ayan. Baka lang mga price to, ah. Ito magkano kaya?
Casio. Ito pareho lang niya, parang bilhin mo. Pareho ng presyo. 500 lang.
500. Ayan.
Ito.
3,500. Ito Nautica, oh, bago.
Ito may-ari oh.
<laughs> Ganda na itong Nautica, oh. Sariwan-sariwa mga idol, oh. Baka magustuhan niyo, yun, oh. Ayan, oh.
Ito may-ari oh.
4,500 yung presyo na dito. Ayan, oh. Legit, ang ganda mga idol, oh. Bago lang to, oh. Yung strap niya, ano, rubber, oh. Ganda.
Hindi, maganda yun.
Grabe, oh.
Kanya lahat to. Magkano to? Kaya guys. 5. Ligpit na yan. Ganda ng kulay. Assorted.
Oh, Lacoste, oh. Ito Casio, oh. Baka magustuhan nyo.
Ano, Seiko na automatic, vintage. Yung lumang Seiko.
Ah, Seiko pala, kala ko.
Vintage yan, vintage.
Oh, vintage. Pwede niyo palitan ng strap.
Automatic. Automatic.
Pagka nagsawa kayo sa ganito. Ayan, oh. Vintage, yun, oh. Mga idol, oh. Magkano to, kuya? Sa'yo to?
2,000.
2,000. Ayun, oh. Ito meron pa dito, oh. Ito.
Ah, wala to. Mga ano lang to. Mga automatic lang din.
Oh, ito automatic. Ayan, oh.
Yan, mura lang bintahan. 800, 800.
Ah, ito?
Ah.
Ah, Seiko automatic, oh. Mga idol, oh. Baka magustuhan nyo, oh. 1.5. 1.5, oh. Ganda. Ito Citizen din. Ganon din ang presyo mga idol, oh. Ganda. Ayan, oh. Ayaw mag-focus, eh.
Ayan. Ayan, ayan oh, Citizen. Ayan, 1.5. Tapos ito pang isa, Citizen din. Automatic. Ayan oh, mga automatic. Ayan, 1.5. Ayan. Grand Seiko meron dito. Mga ano to, mga replica na to, mga to. Ayan. Tapos Seiko mga replica, ayan. Ito, sports. Hublot, ito Hublot oh. Vintage na Hublot oh, mga idol oh. Ayan oh. Oh, rare na Hublot meron dito oh. Ayan. Focus natin para makita nyo, mga idol oh. Cellphone lang ang ginamit ko kasi pagka ano, GoPro medyo nagbo-blurred na.